Kagigising ko nga lang pala neto, kaya chinek ko yung oras sa CP ko. Pagtingin ko, tinanghali na pala ako ng gising. Kaya umakyat na agad ako dito sa taas para i-check kung may laman pa ba yung kaldero namin. Hays, wala na namang laman. Kaya dali-dali na nga pala ako bumaba at lumabas sa bahay namin para maghanap na ng pagkain at makakain na sa oras. Hindi nga sa katagalan, eh umabot na ako dito sa mall. At sumakay na pala ako sa calculator na hindi umaandar. Tao yung umaandar eh, no? Habang nasa kalagitnaan nga ako sa paglalakad ko, eh may nadaanan akong Power Macaroni. Este, Power Mac. Pumunta na agad ako sa counter para magtanong kung may masarap ba silang ulam. Este, ano pala? Ang pinunta ko pala dito ay yung latest na iPhone. Kasi guys, mag-upgrade na ako ng CP kasi yung luma kong gamit na pang vlog, eh mahigit 2 years ko na rin siyang ginagamit. At panahon na siguro para palitan siya at makapag-upgrade na. Kaya ang sabi sa akin ni ate, i-unbox mo na yan. Eh habang ina-unbox ko nga siya, eh nanginginig ako dito sa tuwa. <laughs> OA! Pangalawang iPhone ko na to guys at grabe, sa tagal ng panahon ngayon lang ako gumastos ng ganito kalaki sa sarili ko. Tatanggalin na pala natin yung nakasealed sa box ng iPhone guys. Taas baba yung tatanggalin natin para ma-check na natin yung iPhone 16 Pro Club. Este, 16 Pro pala. At wow, look at that! Napakagandang kulay, favorite color ko yan guys. At alam nyo ba na first time ko lang din bumili ng brand new na CP? Kasi madalas second hand binibili ko. Tanggalin mo na yung nakadikit sa screen, huwag kang OA. May panginig-nginig ka pa eh, no? Hindi ba pwedeng natutuwa lang? Eh anong natutuwa? Tanggalin mo na yan na magamit mo na sa pagbablog. Dami mong alam eh. <laughs> By the way guys, maraming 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 salamat nga pala sa mga sumusuporta sa akin. Kaya rin ako nag-upgrade para sa mas quality na video ang maihahandog ko sa inyo. Kahit walang kwenta mga vlogs ko, eh at least quality yung video. <laughs> Thank you Lord, thank you guys sa mga suporta nyo at talagang natutuwa ako kasi first time ko lang gumastos at makabili ng brand new sa sarili ko. Nga pala, wala akong alam sa iPhone kasi ginagamit ko lang yung iPhone ko sa pagvi-video. Madalas o daily kong ginagamit yung Android ko na CP na 3 years na rin siyang nagtagal. Shoutout nga pala sa Xiaomi Redmi, kahit ilang beses na bumagsak eh hindi man lang nakadanas ng repair. <laughs> Makikita nyo nga dito guys na tinatanggalan ni kuya ng particles itong cellphone ko kasi didikitan siya ng ano, screen protector. Yung tempered glass pala. Kaya nga pala dito ako nagpalagay kasi mamaya paglabas ko dito sa may Power Mac eh mabinyagan agad. Kaya kinabitan ko na agad siya dito ng ano, ng tempered glass. Ayun oh, ginaganyan na ni kuya siya. Tapos ayun, pupunasan niyo. Tapos sinatanggalan niya ulit ng mga particles yung mga nakadikit sa may ano, sa may tempered glass at ayun, nag-hello na siya. Chinecheck ko na nga pala dito yung gagamitin ko sa pang-vlog guys. Grabe, talagang kinikilig ako dito. Pagkalabas ko nga sa Power Mac eh talagang tuwang-tuwa ako hanggang sa...
Teka lang, ba't dito ako sa may Power Mac? Bibili dapat ako ng ulam ah. Mukhang tuyo na kakainin ko nito.
Pagka-uwi ko nga sa bahay, bigla akong naalala, kaya nga pala ako lumabas ng bahay para maghanap ng ulam, tapos bigla akong nakabili ng iPhone. Kaya ito guys, tamang tuyo muna yung ulam ko ngayon. Nagbuhos na nga pala ako dito ng suka na binabad sa may sili. First bite sa tuyo, pagtikim ko, ang sarap pala nito. Tapos kainin natin yung tira-tirang kanin kagabi. Ah, grabe, kahit tutong na tong kanin eh talagang solved na solved. Thank you Lord, thank you guys sa mga sumusuporta sa akin, kaya talagang nagpapatuloy ako. Nagpapatuloy lumamon. <laughs> Ang sarap din talaga mag food trip guys ng kaning lamig tsaka ng tuyo, no? Tapos bubuhusan mo pa ng suka na binabad sa may sili. Nako, talagang solve na solve ka dito. Masaya naman ako sa araw na to kasi nakabili ako ng bagong gagamitin ko sa vlog. So hanggang dito na lang. Okay na okay. Bye-bye!